Bili muna ako ng chew tofu, stinky tofu. Yan yung pangkaraniwang tokwa sa atin. Pero dito, piniferment nila para magkaroon siya ng amoy. Pag hindi ka sanay, hindi mo siya magugustuhan. Pero pag nasanay ka, hahanap-hanapin mo siya, babalik-balikan mo. Ayan, pinipirito na nila. Kaya masarap, crunchy sa labas, malambot sa loob. So, ito ang aking binili, isa, malaki. Yan yung malaking pack, 70 NT dollar ang isa. Yung maliit kasi 60. So, 10, 10 lang ang diferensya. So, may kasama yan na atsarang repolyo, tapos may tinadtad na bawang, tapos meron siyang sauce na medyo maalat-alat na matamis-tamis. Palagyan mo siya ng chili sauce, mas masarap. Ayan. So, ang akin, pinalagyan ko siya ng kaunting chili sauce. Ayan. Para perfect ang combination. Masarap talaga yan, pabalik-balikan. Hindi ka magsasawa. Kaya, lagi akong bumibili niyan dito. Maganda din naman yan sa katawan. Kasi ano yan eh, yung soya. So, protein. Kaya, yan ang aking meal. Tapos, may partner na ito, wonton soup noodles. Yan, nilagyan ko din yan ng maanghang chili sauce. Kaya perfect silang magka-tandem. Lalo na ngayon, malamig, winter. Ang sarap kumain ng mainit na sabaw. Na yan, napakasarap. Ayan ay $80. So, ang pagkain ko ngayon ay 150. Yan ang aking hapunan kagabi. Yan. So, perfect na ang aking pagkain. Paminsan-minsan kakain medyo ng mahal-mahal ng kaunti. Wag isipin ang palitan sa peso para ma-enjoy. Ayan, silang dalawa ang magka-partner. Tandem. Tandem silang dalawa.